Nagpunta ako ng Dali para maggroceries na pagkain para sa loob ng isang buwan. Bumili ako ng itlog, pansit canton, delata at mga biskwit. Katapos ko mag-ayos ay naligo lang ako saglit. Nag-iwan ako ng camera sa loob ng ref para malaman ko kung sino kumukuha. At eto nga ang nangyari. Kaya naman nagtanong-tanong ako kung sino bang kumuha.
Boy Ubo, nakita mo yung pancit canton ko sa ref? Kasi nabawasan na, hindi ko alam kung sino kumuha.
Wala, tulog ako kanina, kakagising ko lang.
Kung hindi si Boy Ubo, sino kaya ang kumuha? Isang umaga, meron pa ako isang mini ref. Hindi ko na nga ito ginagamit at balak ko na ito ipamigay sa followers ko. Pero dahil hindi pa ako nakakapili kung sino pagbibigyan ko, samantala ay ninilis ko muna ito saglit. Wala kasi akong cabinet kaya naisip ko na ito muna paglalagyan ko ng mga groceries. Tapos kung punasan, inalis ko nga muna itong mga baso na nakadisplay dito sa taas ng mini ref ko. Nagpagan ko na rin kasi medyo maalikabok na. Pagkatapos nga ay lumabas na ako. Malapit lang naman sa amin ang bilihan ng mga groceries at mura lang. Dito ako bibili sa Dali dahil mag-isa lang naman ako nakatira sa bahay ko. Ang bibilhan ko ng pagkain yung aabot sa akin para sa isang buwan. Hindi naman ako mahirapan mamili kasi hindi naman ako nagkakape. Kaya medyo makakamura ako. Hindi rin naman ako masyado nagkakakain ng mga chichirya kaya makakamura talaga ako. Pero una kong kinuha ay pinakakailangan ko. Mahilig akong kumain ng itlog kaya bumili ako ng dalawang dosena. Kahit paminsan-minsan lang o isang beses isang buwan ay bumili na rin ako ng pansit canton. Bali sampung piraso lang naman. Bumili na rin ako ng Skyflakes minsan kasi kinakain ko ito pantawid gutom. Bumili na rin ako ng sampung delata. Ito lang lahat na pinamili ko at abot na sa akin to na isang buwan. Hindi nga ako masyado nangangamba kung magkano ba itong nabili ko. Okay naman at hindi ako masyadong kinabahan kasi hindi naman siya umabot ng isang libo. Lahat ng nabili ko ay six hundred ninety-nine lang, kulang na lang ng piso para maging seven hundred. Buti nagkasya lahat sa e-bike. Kaya nga pagka-uwi ko, inayos ko na agad at nilagay ko na agad lahat ito sa ref. Masasabi kong aabot to sa akin ng isang buwan kasi hindi naman ako nagbe-breakfast. Isang itlog pa lang agad na nababawas sa akin. Nilalaga ko nga lang pala tong itlog kasi hindi naman ako malakas sa ulam. Kasi kapag kumakain ako, sinasabayan ko na kalahating pipino. Hindi ko pa nga lang sure kung pwede kong kainin yung balat kaya tinatalupan ko muna. Katapos to, naihiwa-hiwain ko na siya sa pabilog. Hindi ko na nga pala inaalis yung buto kasi tingin ko ay okay naman. Bukod sa pipino, naghihiwa rin ako ng isang kamatis. Healthy naman to mga to kasi mga gulay at prutas naman sila. Lalo na yung pipino kasi mayaman siya sa water. At ito naman kamatis ay maganda sa balat. Ito na nga pala tanghalian ko. Isang nilagang itlog, isang atay, isang bangus, pipino, kamatis, at saka yung rice nga pala namin ay brown rice. Sabay ko nga pala kumain dito si Boy Ubo. Sabi ko naman sa inyo, hindi uso ang breakfast dito sa amin. Alas dose at tanghali na to at kita nyo naman bagong gising pa lang si Boy Ubo. Kaya naman nakakatipid kami sa ulam tuwing umaga.
Kumakain na nga din pala ng gulay ang tito ko na si Boy Ubo. Kaya kung makikita nyo, nagbumukha na siyang bata at nag-glowing na ang kanyang mga skin. Tapos na nga pala siyang kumain ng mga oras na to at ako ay matatapos pa lang. Ang sabi nga niya, ibitin siya kaya naghahanap pa siya ng mga ulam. Ang kaso lang ay wala na talagang ulam. Kaya nga pagkatapos ko na nga din kumain ay maliligo na ako. Bumili nga pala ako ng maliit na swimming pool para makapagbabad ako at saktong-sakto naman to sa likod ng bahay ko. At habang nagsiswimming ako dito, nag-set up ako ng camera sa loob ng ref ko. Kasi every time na nag-groceries ako, lagi na lang ako nababawasan o nauubusan. Kahit hindi pa ako nakakakain, malalaman ko na lang ubos na. Kaya nakakagulat talaga. At hindi nga ako nagkamali. Habang busy-busy ako sa paglangoy dito sa swimming pool kong maliit, meron na nga agad nagbukas ng ref
Ko. Akala ko kukuha lang ito ng tubig. Pero lahat ng pintuan ng ref binuksan at meron ng kinuha. Palingon-lingon pa siya sa likod kung meron bang makakakita. Hinahawak na nga siyang pasit canton at saka tong biskwit. Kumuha na rin siya ng itlog at saka ng isang delata. Pagkatapos niya kumuha ng groceries ko, ay nagmadali na nga siya isarado tong ref ko. Kaya eto nga, pagkaahon ko ng swimming pool ko, parang nagkikrib akong kumain ng pasit canton ng merienda. Pero pagbukas ko ng ref ko, nagulat ako sa nakita ko, isa na lang yung biskwit tapos nangunti na lang yung pasit canton ko. Si mama lang naman yung kasama ko pagbili ng groceries. Kaya ang una ko nga pala tatanungin ay si mama. Kaya nagmadali agad ako, baka si mama kasi ang kumuha.
Hindi ko alam, tanong mo sa tito mo.
Boy Ubo, nakita mo yung pasit canton ko sa ref? Kasi nabawasan na, hindi ko alam kung sino kumuha. Wala, tulog ako kanina, kakagising ko lang.
Grabe, kung hindi si Boy Ubo, sino kaya ang kumuha? Kayo, sino sa tingin nyo?
Yeah!